Mao nato diri basig naa.
Oh, nahadlok siya.
Ani mi diri diri nila na, dito nila kanina nakuha oh. Kanina. Ayan yung nilampasan ko kahapon diyan.
Tao.
Na dito daw nila nakuha yung mga mushrooms basig ma naapay. Unsay baho niya kuan? Humot? Oh, diri dito nila nakuha. Sayang wala ko kakaabot kagahapon diri dapita da. Ah, diri si Lalong. Diri si Lalong.
Aga ni on.
Ay, nanglata ng uban. Akay ko. Ay, una, apa jud ay unta oh. Nanglata na.
Sama na pa dito dito.
Naa gani dito. Naa to ra oh, pero pungango na lang nabilin.
Gilampas lagi na lang duha ganiha no, duha ka balde.
Na pungango no. Ay, wala na. Sayang. Ay. Ngita sa mi manghunting ha. Manghunting mi manghunting og wild. Nakabuti.
Kasi ibabaw ang lagot niya. Dito to sa ibabaw.
Diri dapit.
Hmm, kung dito dapat matbang ani, kay magatbang man ni sila. Bang ana.
Diri basig na ano diri oh. Sa maisan.
Hmm. Ay, wala na po kumain.
Ah, wala na. Dito daw day. Oh, diha na makadaan. Ah, diri. Amo to diha no. Dito na dapit. Tuo. Susulod. Diri na dapit agion oh. Diri tas pikas agi.
Manghunting kami ng wild mushrooms. Oh, nakakuha sila dalawang balde. So maghanap pa kami. Kaso lang hindi ko nadatnan kasi may ano ako kanina. Oh! May ginagawa ako kanina, may customers. So dito tayo titingin dat. Diyan yung ano ko, area sa kabila. Signay kuan, bitin. May ahas. Wala. Namday kahoy diri oh. Sus. Taga diri na ako magpuyo na jud ko diri kay magpangi kay daghang kahoy. Maghanap tayo, baka meron pa. Naa dong? Wala, samad ka no. Daghang kay kuan. Na akong dumating, nakakuha sila ng mga mushrooms.
Ah.
Ayan oh, pupunta kami ngayon balik.
Ang ang iyang ulion man daw ni.
Pupunta kami ngayon uli sa ano, sa mga
Di ako lay luto ana.
Ano siya, no?
dito sa mga damuhan.
Ano na siya?
Ayan oh, ito yung mushroom oh.
Lami ka siya halang-halang. Lami siya halang-halang.
Bali, dalawang balde ang nakuha nila kanina. Kaso lang, wala nang natira. Inubos na nila. Ito na lang yung natira oh, adobo.
Mm.
So, mut, mut, mutilaw sad ko ha.
Iadobo na ako. Mm, ito na ako.
Ako na gitawagan kay kay kugihan mi sa mo magkuwag bagno.
Gani no niya. Ako kay naluya man ko gani
Ayan,
Ha?
nagkatulog bitaw ko.
mushroom.
Naluya ko sa trabaho kakrek dito sa bukid.
Lami man di siya uy. Gaya na diyang stock no.
Oh, kay kinaya, ug wa man ako gilatan kayo. Kay o dapat iulahi man din ako tug luto to yan dahon
Ang kato yang murag tiil ba?
Hmm, kalami.
gidungan naman ako nagdali ni mga na. Nya sa dihang siya nagtabiyo ko bata nya ako pud kay nagkuan naghigda-higda.
Nagkuha lang gani ko diri maadto man papa.
Ngayon ay pupunta kami ulit sa Sagbutan. Sa Bisaya sa Sagbutan.
Nya, oh, kana oh mushroom oh, kana oh mushroom man na oh.
At tumi sa mga kuan. Lakagahapon kay nang hampas biya ako no, wa jud ko kita. Tayo, ayan. Sasama tayo, manguha kami ng mga wild mushroom, kabuti kumbaga sa Tagalog, sa English wild mushroom.
Diya siguro daghan din.
Sa Bisaya kay
Kasi diha di ay napa di na subayon.
Gani mananaw na ta dito Krek.
so ayan. Manguha mi, manghunting mi og mushrooms.
Krek ba? Saan daw Krek ha?
Day. Tapok pa man ka basta na ka.
Oo, nagtapok.
<laughs> Suot sa mga sagbutan, <laughs> sagbutan. Signaa, may bitin. Wala na bitin diri ah. Naa man god. Walay gamay, dagko lang. <laughs> Ay ko. Agay.
Wah! Wala.
Baho mo di mo ko ano na.
Mo mo makuan pod siya yung baho.
Namitan mo na mo layo pa.
Ah, so wala. So wala na dire. No.
Dami ka.
Kuan na may kuan.
Ano?
Unsa ang baho dong? Kakuan kasi ang baho jud. Humot.
Umot man yung ko ano.
Hmm, murag perfume. Oh, area naman na ni diri oh. So lapos na lapos dito, lampas, ito na yung area ko oh. So malapit lang siya sa area ko. So ayan, ito na yung area ko, yung lote oh. Yan na yung nalampasan ko kahapon oh. So ayan na oh. Kaulan nun. Wala man.
Ito dito ato na ikuan dito.
Asa dapit? Tundo to imong gingon?
Ay, no, diri ta diri lang ko.
Tabok? Dito sa tabok?
Ato dito kay sagingan man to dito.
O kanang sasagingan. Sure sure na ajud na. Ay tamaking kuan ha. Mga tanom. So ayan, ito yung area ko oh. Malapit lang sana sa area. Tumubo na yung mga tanim ko oh. Tumubo na. Ito yung nalampasan ko oh. Kahapon. Yan yung nalampasan na linisan ko kahapon. Ganda oh. Papunta doon.
Ginagani ang bahay ko ng dagma na.
Ah, diha migikan, diyan kami galing. So ngayon doon kami pupunta sa kabila. Sa kabilang
Naghalag ko halag tagain lang ko ni.
oh, purya-purya. Si Minorca oh. So, si Minorca na full bangs. Wala na kay nakuha naman ng yuta. Mm, basta matandog na. Basta matandog ang yuta, wala na na.
Pisik-pisik dasan daghan kay kuha.
So dito tayo, bali private,
Kaya mo mo.
Tote.
bali ano to dito?
Te, tanaw po na ito narito. Itong kuwari kasi kasi.
Private na ano, private property. Papasok tayo sa private property.
Diyan lang mo.
Ah, ay dili maguban kay magnot diri na kubra.
Ayaw kuyog kay naikuan diri. Naiwaw mali.
Dili maguban.
Gusto na ako. Gusto na ako makabalo ko unsa iyang baho.
Umot kay na siya roy.
Ayan oh, sagingan. Ito yung uh, private na may ano sagingan. So, titingin tayo dito baka meron. Oo sila dito. Tapos may nangka. Oh, daghang kay bunga ang nangka oh.
Oo, dahil ang puso na ito.
Kay bunga ang nangka nila oh.
Ang hinog na. Ha?
Wala. Wala pa na oh.
Wala ay gibalik na anak do.
Gagmay pa. May durian. Wala ni mangga daghan kaayo oh. Lami na inig mahinog na.
Oo, lami siya may nagwang naman. Uli Angel, uli dito uli.
Padulong na nagkahinog. Ana naman kay hinog oh.
Aray ko.
Lahi na siya nga kuan oh. Kato nang puti nga kuan.
Oh, lahi siya. Kato siyang puti nga
Kang
Nga
kamote.
kamote nga.
kamuti ang mga mga day ko galay ana.
Kami ba ni siya kuan?
Nantubo naman to akong gitanom didto.
Tubo na.
Mm.
Mulo ko ko anak niya. Kasi mga similya na sa nato.
Basta limon limonsito oh, daghan na kay bunga.
Ayo, ilang limon. Ilang ba ito limon ko?
Oh, naaga na hinog.
Nga nagay hinog sugod oh, mangga. Wala ko pagwigaon na, murag ako'y taga diri.
Gani. Sige na.
<laughs> Kinain na ng ano. Ah, ano siya? Na ay sina si tawag anang inani gani lang ga oh.
Nang tibagnol.
Ah, tibagnol. Pero nay part nga dili oh, dari oh.
Ne.
Dili oh.
Ano ta dili ay lagaan?
Ha? Di man ilaga ang nagkaon ani oh. Kuan man.
Laga ay.
Langgam.
Dili.
Laga na. Hmm, oh. Si Patrick. Og saging. Nahanap sige. Wala kaming nahanap ng mga wild wild nga mushroom. Ayan, may ano dito oh. Kapayas. Bi. Ang bibi, patay ay daot.
Daot.
Sige lang kalang man ito una.
Ah, daot na siya.
Ang kana siya.
Anong isa? Ako na, hilaw. Oh, hilaw-hilaw. Kanang isa oh.
Ay, isa.
Ano oh, nang yellow.
Ang kana siya nang pagsuka nga aslo.
Ana.
Kana dili siya daw to.
Pwede pa na, napanay part nga dili kuan. Be, idawat be.
Suka man niya siyang lang.
Ah, kuan diri sa nga side oh. Pero okay ra. Pika kana lang pika side lang pod.
Hmm.
Muha na lang mig prutas. Kay wa na may kuan nakitaan. Mga maring wala. Kapayas ang nabitbit ni kuan ni Patrick. Tuyok-tuyok nami wala. Uwi na kami dahil wala kaming nahanap, wala kaming nakita. Unsa di ana oh? Tabay? Ah, nay tabay diri.
Kuan mo na balon niya. Kuan dako kayo.
Gani, tabay gani, balon.
Ano lagi na.
Hmm.
Diri tubigan diri oh.
Ay, dako ko isda ko.
Diri?
Dako ko isda.
Diri kani kani kani? Tabi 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 po. Tabi tabi. Lao. Hmm. Ah, diri kung unsa sila diri kanang magkuan siguro kanang kuan sila diha oh. Manghimasa. Kuha uy. Yan oh, tabi po. Tabi tabi.
Napuno raw ka na. Kana ara.
Unsa man?
Lalong nito nila.
Nana gihapon? Naisda diha nga dagko kayo?
Ya na ra.
Hmm. Wala man. Wala kaming nahanap ni Patrick.
Ay, naluma naluma.
Kaming nahanap. Uwi na lang kami dahil pagabi na siya oh. Wala. Hmm. Fish pond. Fish pond na wala na nakuan. Di na.
Kaya na na puno na kuan.
Sa una. Wala na na
Puno na kuan ba kani nalukay.
wala na gay natiman.
Kanang
Uwi na kami, wala kaming nahanap. Buntag man guna sila dapat pangitaon.
ay ito wala si kita.
Unto?
Hmm?
Kato ganina si mo unsa ditong orasa?
Ito na gani.
Wala. Hmm, wala na oy.
Dapat masubong dito ang
Ayan yung area oh. Lang, saging. Sagingan. Eh. Dah, baka ni ambak. Ay, dakog kuan. Wala lagi, nguli ta. Eh, kuan na gud ni oh. Payas, kung ibalhin didto.
Dili ay di na kapayas.
Kana?
Huh?
Sa day na.
Na.
Payas man gud.
Ano man na?
Yan, transfer ko doon sa ano. Kuan. Kanang naasa unsa na. Yan oh. Buyag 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 lang, buyag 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 lang.
Unsa rin?
Hmm, kanang makita na ako naa sa mga kuan oh. Mo ni siya. Yan oh, dami nila, daming bunga.
<laughs> Aray ko. <laughs> Agay ko. Nali. <laughs> Ah! Ay, Diyos ko, Lord. <laughs> Ay, my God. <laughs> Slide. Balitok. Ay ko. <laughs> Ah! Ay, umulan! Umulan siya! Ayan, umulan! Oh my God! Agay! Umulan! Ayan, umulan. Ay, umulan! God. Ulan.
Wala na po.